Ito na yung pagiging basurera. Ito na yung katas ng pagiging basurera sa Japan.
Era ko.
Nagbunga na yung pagsisikap.
Nagban. Ko.
Nabilang ko na yung kapatid ko ng lupa ng 120 square meter.
Pagiging nagbunga.
Pagiging basurera ko, hindi ko siya kinakahiya. Sabi sa inyo, mas maraming pera yung mga taong simple.
Sabi
Yung mga taong nilalait.
le.
Malaki pa nga sahod ko dito kaysa sa pagiging professional kong barista.
Mas maliit.
Saka ang marunong ka talagang humawak ng kapag di ka gastador, makakaipon at makakaipon.
Saka doon. Pera. Makakar.
Sabi ko sa inyo, susurpresahin ko kayo.
Sabi ka.
Ito na, nagbunga na ang aking paghihirap, investment.
So, eto. Another investment.
Ito pa, nakapagpundar din ako ng solar panel. Ayan, napakahalaga nito.
Ayan, to.
Lalo na, 'di ba, umaaray tayo sa kuryente. Every year, tumataas.
So, taas.
Talagang pinag-isipan ko mabuti.
To.
Thank you, self. Ang sipag mo, ang tiyaga mo. Kaya kayo, hayaan mo yung mga taong laitin cause yung success mo ang mag-iingay para sasabihin sa'yo, mukha kang katulong, wala kang pera, basurera ka lang yan.
Kaya bagka sa'yo. Okay lang.
Ang mahalaga, hindi mo sinusuway si Papa Jesus sa lahat ng bagay.
Gay.
Sasabihin mo pa sa kanya, lalo mo pang sisipagan. Kasi yung mga maiingay na yan, ayan talaga yung mga walang future sa buhay.
Pagan.
Alam lang, manlait.
Alay.
Tara, trabaho. Wala kayang madali dito sa mundong ito.
Wala. Bagto.
Kailangan tuloy-tuloy ka lang sa sipag.
Mo.
Itong mga napundar ko na tas to ng pagiging basurera, tapos online seller.
Kato.
Speaking of online seller, kasama mo na yung mga joy-joy dyan.
Sler. Kas.
Alam nyo, kahit gino-joy-joy nyo ko, hindi ako magdadala.
Alam.
Sabi ko sa inyo eh, wag na wag kayong manloloko ng kapwa.
Yan. Kasi.
Kasi kami mga masisipag, tuloy-tuloy lang ang blessings namin. Hindi kami nagpapatalo sa mga ganyan. Lalo pa namin sinisipagan.
Yan.
Tingnan kapag may sipag, may tiyaga ka, mananalo.
Diba nyo?
Marami lang talagang pagsubok dito sa mundong ito.
Malo ka.
Alam nyo ba, naranasan ko rin sa pagla-live selling ko.
Alam to.
Yung ano, humina doon, tapos may nanloko pa.
Yung
Ang lupit, diba? Tagal mo nagla-live, tapos may manloloko pa.
ba?
Ang lupit. Alam nyo, ginawa ko, nagdasal ako.
Alupet. Tap.
Tapos alam nyo, yung magic, Papa Jesus, may nag-PM sa akin.
Si G.
Binili lahat ng benta ko, o, diba?
Doon.
Sabi ko sa inyo eh, amazing. Mabait si Papa Jesus kapag mabuti ang hangarin.
Mabait.
At ay ang mga Joy-Joy miners na yun, wala, wala, wala kay mararating.
Mo. Basta kami.
Promise. Lalo pa namin sisipagan. O siya, ito yung kapatid kong masipag.
Gan.
Huwag kang magbabago, ah. Lalo pa nating sipagan sa mga umorder sa akin, mga miners ko, lalo ko pang sisipagan.
Salamat gan. Teta.
So, thank God. Siguro after 5 to 10 years, okay na dyan. At least meron na, diba? Thank you, Papa Jesus.
Ba.
Thank you, self, for all the blessings. Thank you, thank you.